Isang panibagong araw, isang panibagong vlog na naman tayo mga katasyo. Kaganapan po sa biyahe natin kahapon sa Angat, Bulacan mga katasyo. Ayan po, binibira na po ng ating mga truck helper o dalawang truck helper yung ating truck. Este truck pala dito kasi mga katasyo. Ayan, kargado na. Tinatalian ng mga katasyo yung ating pangarga. Diretso po yan ng Angat, Bulacan mga katasyo. Shoutout po sa lahat ng subscriber, followers syempre. Mga katasyo, ayan na po tayo. Tumitira na, nagmamaneho na. Bypass road ng Plaridel, Bulacan mga katasyo. Siyempre, sumenyas si Buddy mga katasyo. Pagbigyan po natin, baka pagbigyan pa ng iba. Sumenyas po siya na siya raw po ikakanan. Umilaw, siyempre mga katasyo, pinagbigyan po natin. At baka daw po pagbigyan pa ng iba. Shoutout po sa dalawang kasama ko, siyempre, Tazyo TV mga katasyo. At ayan na nga mga katasyo, dire-diretso lang po tayo at papunta na po tayo ng papuntang Angat. Pero hindi pa po Angat yan mga katasyo, bypass road pa rin po yan ng Plaridel, Bulacan mga katasyo. Kakaliwa po tayo dyan. Medyo ingat po tayo sa intersection na yan mga katasyo kasi nga po eh marami pong nadidisgrasya dyan. Ingat-ingat lang po at mga katasyo, shout out po sa nagtitinda po ng balot dyan na alam niyo na mga katasyo, tatlo raw ang 20. Pero pagka bumili ka mga katasyo eh nakakabusog naman, kaya lang mga katasyo parang abnoy. Ayan mga katasyo, ayan po stop light papuntang Pandi, Bulacan mga katasyo, sa kanan Pandi. Pero mga katasyo, unang datatnan natin dyan eh Bustos, Bulacan muna mga katasyo. Ayan po yung mga bilihan ng hito dyan. Shout out po sa lahat mga katasyo. Siyempre ng mga truck driver na katulad ko na araw-araw na bumabiyahe sa buhay o bumabaybay sa bawat kalsada mga katasyo. Hito Festival pala ngayon dito mga katasyo. At talaga naman akala mo sa Maynila lang o sa EDSA lang nata-traffic mga katasyo, Pandi Bulacan, Looban, pero may traffic at may truck ban din dyan mga katasyo. Ayan, kaya pala mga katasyo, yung ating mga truck driver eh, na mga kasamahan ng mga nakakasalubong na natin, eh tapos na pala yung truck ban dito mga katasyo. Syempre, shout out po sa kasama ko na ayan no, natutulog at nagdarasal. Yan, shout out po kay Ronald. Mga katasyo, inabot na nga po tayo ng malakas na ulan yan mga katasyo. At ayan nga po, Pandi Bulacan na mga katasyo, boundaryhan po ng Bustos, Liciada at Pandi Bulacan mga katasyo. Ayan po yung oras ng truck ban dyan mga katasyo, mga hindi po nakakaalam dito po sa may Pandi Bulacan mga katasyo. At ayan na nga mga katasyo, grabe talaga karsada rito. Kitang-kita nyo naman. At napakalubak, malubak na way mga katasyo, ay pataas pa. Naku nako naman, ingat po tayo. Ang lalaki ng tipak ng karsada rito mga katasyo, pambihira. Siguro mga katasyo, sa dami na po ng dumadaan. Na syempre na kapwa natin mga truck driver mga katasyo, pero wag po natin sisihin yung mga truck na dumadaan dito mga katasyo. Baka naman po talagang medyo mahina lang yung pagkakagawa ng karsada rito mga katasyo. Ayan, medyo nag-alalay tayo mga katasyo kasi nga eh grabe lubak oh. Kitang-kita nyo naman, talaga namang sinabayan pa ng malakas na ulan eh. Ang lubak eh lalalim po mga katasyo, talaga namang grabe.
Dahan-dahan po tayo niyan mga katasyo, baka po tayo sumayad. Baka po sumayad yung pangilalim ng ating truck, este truck pala ni Bossing mga katasyo. Kaya po ganyan, hinay-hinay lang po tayo sa pagmamaneho. Nakasigunda po tayo niyan mga katasyo. At ako, kita nyo naman mga katasyo, talaga namang napakalalim po ng bawat karsada na ating dinadaanan. Silat na silat po, wala po tayong mailagan mga katasyo. Eh, sinabayan pa nga ng malakas na ulan mga katasyo. Eh, kaya nako naman, Diyos ko, yung ating unit na truck mga katasyo, eh, magmumukha na naman tong pang-araro mga katasyo. Ayan, fast forward mga katasyo, boundaryhan ng Pandi at saka ng Angat mga katasyo. Ayan, ay dyan na po tayo sa may Barangay Encanto mga katasyo. Ayan, syempre, sa mga nakakaalam po ng karsada na yan mga katasyo, ayan o, medyo may tubig rin po ng konti mga katasyo, pababa po yan ng Encanto. Tapos mga katasyo, kakaliwa tayo dyan sa may Barangay Kalawakan. Palabas na po yan ng highway papuntang Angat, Bulacan mga katasyo. At ayan, kakaliwa po tayo dyan mga katasyo at napansin ko na medyo malalim din yung kaliwa na yan mga katasyo, kaya ingat po tayo. Oh. Talaga namang tagilid yung mga truck na dumadaan, pati ang inyong abang lingkod mga katasyo. At ayan mga katasyo, sa susunod siguro mga katasyo, baka di na tayo dumaan dito. Abay, napakagrabe na ng lalim ng lubak at mga katasyo, grabe talaga. At medyo parang di nakakayanin ng mga katulad natin ng mga truck na medyo mababa ang pangilalim mo. Kita nyo naman yung karsadang tatahakin natin, talagang napakasobra lalim mga katasyo at baka po sumayad yung pangilalim. Kaya po mga katasyo, eh, iba yung pag-iingat at dahan-dahan lang po tayo niyan mga katasyo, kasi nga po mga katasyo, eh, ingatan po natin yung unit natin kasi pag po ito'y nasira, eh wala na po tayong gagamitin mga katasyo. Eh you know guys, kita nyo naman, ang lalim ng lubak, kaliwat kanan, wala kang mailagan talaga mga katasyo. Ay na, fast forward mga katasyo, makakalabas na rin po tayo sa medyo mapangit na karsada mga katasyo. Eh pagbungad ko nga dyan sa may karsada na yan mga katasyo, abay nako, malalim pa rin naman pala mga katasyo, kaya ingat po tayo. At ayan na nga po mga katasyo, sa mga nakakaalam po ng daan na to, papataas mga katasyo, dyan po yan sa mga kanilang National Park sa may Angat, Bulacan mga katasyo. Ayan, syempre medyo dahan-dahan lang tayo mga katasyo kasi nga po eh, kargado po yung ating truck, este truck pala ni Bossing mga katasyo. Ayan o, kita nyo naman mga katasyo.
Magaling kang Kupal ka.
Nakasigunda po tayo niyan papataas na karsada. Ay nako, talaga naman mga katasyo, shout out po sa lahat. At mga katasyo, ayan po yung mga, syempre makikita dyan pag po nasa taas ka, yung kanilang mga ilog. At syempre mga katasyo, may mga kainan din po dyan na mabibilan. Napakasarap po tumambay dyan mga katasyo sa lugar na yan. Kasi nga po mga katasyo, eh, meron po dyan mga katasyo na lamesa na upuan. Ayan po, shout out po sa talaga namang tinatambayan po namin dyan. Ayan, syempre mga katasyo, fast forward, ayan na. Nakapasok na tayo sa ating dideliveran. Ganyan po kasikip o kakitid yung ating dideliveran na Customer po ng aming amo. Dito po yan sa may Marungko, Angat, Bulacan. Siyempre mga katasyo, ayan, meron tayong nakasabay mga katasyo. Kinakailangan mga katasyo magbibigayan. At katulad po natin mga truck, eh tayo na po ang tatabi para po pagbigyan po natin yung mga ganyang dumadaan na maliliit mga katasyo. At syempre mga katasyo, eh na, medyo malapit na po tayo sa customer namin at baka po tayo eh makasabay sa deliveran, pero sana wala naman. Ay na nga mga katasyo, pinaatras na nga po tayo ng ating helper. Atras na raw po at wala naman pala tayo nakasabay na magdi-deliver at tayo lang pala magdi-deliver dito ngayon mga katasyo.
So guys, dito tayo sa ano, sa may Angat Bulacan mga katasyo. Ayan o. Dumating na tayo dito sa may aming dideliveran. Yo guys. 2 oras mahigit biyahe mga katasyo. 2 hours. Bago tayo nakarating.
At ayan na nga mga katasyo, medyo bumaba muna tayo ng truck dyan eh, kasi nga mga katasyo, masakit na si wet po. At syempre para po ma-straight straight yung ating paa mga katasyo. Ayan na po tayo sa may Marungko, Angat Bulacan, dito po sa may dideliveran namin, ayan, kay Angels Mark. At meron tayong nakasabay, kaya lang mga katasyo, eh medyo nangilag muna tayo. Sila muna raw mauuna. At ayan na nga po tayo sa National Park mga katasyo. Dumaan na po tayo at syempre natrack pa na po kasi tayo mga katasyo. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa panonood at follow na rin po sa channel natin.